Balay po, tayo po ay nagpapahukay ngayon ng malawakan. Ano, malawakan na, ano, tama. Yan, makakasama po natin si Kuya Willie at saka ilan ba rin Lukbanin.
Apat.
Pangalan muna na rin nakasul.
Bibi. Bebe Works.
Yun, pangalan Kuya, bati.
Jojo.
Yan, ikaw Kuya, baka may babatiin.
John Jeff Cruz.
Ha?
John Jeff Cruz.
Yun.
Mark. Mark. Akay na lang po, akay.
Yan, si Kuya Aki. From ano po ba kayo?
From Lucban, Barangay Parola.
Barangay Lucban, Quezon, ayan. Sana ay kayo lagi nag-harvest ng kamuti.
Madalang.
<laughs> Madalang pati laman.
Pati laman, madalang.
<laughs> Ay, ay siya, tiyagaan na lang.
Madalang pag ganitong panahon.
Madalang ano, ay, ano ba kayong tanim sa Lucban?
Malimit eh, sayote.
Yung mga sayote, singka.
Ay, mga singkang.
Pipino.
Kinchay.
Yo, wala pa ngayon.
Lamang ano, isang araw lang.
Oo. Ay, sina Kuya Nilo kaya, anong tanim ngayon? Asawa ni Ate Ijus.
Si Nilo Panergo.
Oo.
Ano pa rin ba, ni kamuti pa rin yun.
Kamuti daw ang kanya.
Kamuti, tsaka baka palay.
Wala bang bibili ng kunoy? Ating bibinta yung kunoy. Mag-ahinti, ating iahinti yung kunoy.
Kay Mang Nilo, baka siya may kukulangin pa.
Ano, papatanim ba siya ngayon?
Alam mo, magpapatanim yun na eh.
Ngayon pala nagsisimula sila tumanim ng kamuti.
Oh, si Babaw sa altaran.
Ay, abot ba kaga kayo ng igang? Hindi.
Paimik up, abot-abot kami doon.
Oo. Ay, kaya araw-araw din ang taong nagtatrabaho sa guleno.
Pagka ganitong buwan, di wala ka pagasino.
Ay, ano ang pinakamarami? Yung mga tabasin at saka harbisin.
Marami tambay. Diyan kami magaling.
<laughs> U-order lang ako ng ipot kay Silver.
Adaipot doon, ganun sa Silver.
Ah, kaya ba? Wala niya.
Nasa ako ba ang napapagay mo dito? Sanda sa ako.
Abay, nung nakaraan isang elpa, ang dala niya.
220.
Pasok dito, pasok.
Hindi, dyan lang, doon sa labasan. Ay, kayo sinundo lang sasakyan.
Tricycle.
Kasi skill kami.
Arin kay Kuya Ray.
Kay, oh, kay rin.
Oo.
Saan kayo sinundo? Palula.
Dito sa pinang diversion.
Hindi naman sa diversion.
Oo.
Kami sa Egypt.
Ang sipag din ninyo, ano.
Napag-utusan lang na aming amongay.
Sa bagay. Titingnan nga, ay, ano. Titingnan ko may laman.
May laman naman, kaso nga siyempre hindi kadamihan.
Pero talagang ganito sa panahon ngayon, ano.
Oo. Magandang panahon, talagang mahina din laman.
Kaya nga. Ano ngayon ang pinagtatamaan sa lukbang halaman? Wala pa rin.
Wala pa naman.
Hindi pa kayo sisimula, ano. Ay, dito ba sa lais? Walang mga magdadahon doon.
Meron eh kasi mga bagong tanim lang.
Parang meron na rin doon, parang maulan.
Madalang pa, ano. Para tayo na. Tsagain na rin yung hanggang hapon, kahit ito'y, yeah. <clears throat>
Ikaw ba naman marami ang nakuha bulate?
Ha?
Ikaw, marami bulate ka nakuha.
Bulate, nakukuha nga ay. Ito naman ate, doon na rin sa inyo hugasan na, ano.
Oo, sa daily post.
Pala ay.
Sabi, Chocho, nakikita maan.
Sabi te.
Bebe, kaway-kaway dyan, bebe, oh.
Lalapit natin sa iyo camera.
Ano ba, bebe?
Ari po yung pinalahat na natin at nang magamit na baga ang lupa. Yan, oh. Ayos din dito. Ano Kuya Willie? Oh. Di nila ano maggumanari. Oh.
Kita mo.
Yan, oh. Kung lahat ay ganyan, ano, pero kung tag-araw ay.
Patagaraw mo talaga, oh.
Oh, hindi, buwan ng ano makapal ang kamote. Buwan ng.
Mga August.
Mayo, Abril, go, August.
Ay, di ano ang tanim?
Mayo, August.
Ano tatanim ngayon?
Abril, Abril ang tanim.
Tanim ka ng April.
April, May, June, July. Ah, gusto nga. Ay, ang tanga.
Hindi.
September, ang tanga. Pag na.
Ah, dapat ang tanim ay Mayo, ah.
Oo, mga ganun.
Ay, di sayang palang ating kunoy.
Oh, pwede na mapapatanim.
Ay, meron bang namin, pero tambak na. Pero sa Sariaya nga ay pumunta ka, pagkalala ka ng kamote.
Hindi ka naman magtanim din sa ano?
Ano naman ay apat na tinarman dun ay.
Oo. Ay, sa Lucban ba ilan?
Tatlo lang ay.
1, 2, 3 lang.
Oo.
Oo.
Meron pa nga doon 4 sira, yung gano'n rin.
Yan yung mga small at saka yung mga reject sama sa oo.
3 sira. Bahala kayo, kayo naman ang kukuha ay.
Talaga namin, ihiwalay namin yung sa ano, reject at saka reject at saka small.
Ay, oo. Pakatagas ang lupa, ano?
Ah, sobra.
Ay, kung patubigan natin ang gitna.
Wag.
Bakit?
Wala.
Bubulok.
<laughs>
Tama yung ito lang katigas, huwag na mabulok.
Ay, sa bagay.
Lalo ang malulugi.
Yan, ang nipis ay, ano. Pero ari baka naman naka 200 kilo na yung kaunting yan, yan. No?
Malamang yung kabila, ano.
Ito, ang mas malaman na ito na nga.
Oh, mama.
<laughs> Labas ang ice cream.
Labas ang ice cream.
Ano maganda itanim dito kung kay expert sa pagtatanim? Buto lang.
Sa ano, di ba nandito si Kinchay?
Kinchay.
Dahil malapit sa tubig.
Malapit sa tubig eh.
Ay pagbapitchay mustasa.
Pwede rin naman.
Yun na lang. Ah. Mura-mura ang puhunan.
Mura mga puhunan.
Yeah.
Lalaglatin tayo ay.
Ay, may mga dami ng gastos.
Mamay ka.
Pag kinchay ano, yun na, meron ho ako dalawang plat yun.
Pero pag yung mga basta pichay mustasa ka, siyempre kakaunting gastos niyan.
Kakaunti din ang kita.
Eh, conforme, pagka inabot sa presyo maganda.
Ay, ang kinchay ba pinagtatamaan talaga?
Minsan,
Minsan pag nataas ang presyo.
Ay ngayon, ipagtatanim na kaya.
nas bebe.
Anytime, ano baby? Yan,
Siya nakakalam sa Anchay, magaling
Ay,
nakakaalam din yan.
yan.
saan kayo tumatanim ng kinchay?
Yan ang ano niyo po.
Sa lais.
Yan, magaling yan sa experience sa Anchay, tsaka sa Wansoy.
Kuya, ano, saan kayo tumatanim? Sa lais? O kahit saan?
Ay, sa Lese wala po.
Ay, saan kayo tumatanim?
Sa Abang.
Matubig din ba dun sa abang?
Oh, tubig ay.
Sa amil.
Matubig din naman.
Ay, ilang buwan ang kinchay?
2 buwan, 60 days.
Aring akin daw, original daw. Meron ba original at yung Tagalog? Meron ba nun?
Meron po ah.
Alin ang mas maganda sa dalawa?
Sabi, syempre po original.
Ah, yan na nga yung original. Papabutuhan na lang namin. Si Boss, oh, bumili na ng ano, oh, soft drinks at merinda.
May Yun.
Di na sa ano.
Yun eh oh. Panlat daw yan eh.
Oh.
Aba!
Kaway, boss, ikaw kaway at naging makita. Yun. <laughs> Diyan na lang sa bungad, doon sa tricycle na.
Hindi na mo kamuti. May naman na din.
Alin?
Hindi na ka naman. Hindi na mo.
Ari na po yung kamuting na. Atake na, kay Jim. Patang ko rin, patang.
Balikat pa sa ulo.
Balikat. Ano, may kasarapan din nga.
Wala.
Ari na po, nakuha. Isang sako. Pagkatapos po niyan, itong kabuo. Ang nakuha ay apat na sako. Mahigit naman 200 kilo yan.
Hindi ko lang alam dito kung alin ang malalaki.
Bahala na sila, tinuro naman nila yan.
Nalimutan ko kahapon dito.
Oo. Ay, magdala ka po.
Wala na yung mga.
Oo. Ito po yung naka apat na sako. Hanggang dyan lang, oh, sa gilid. 100. Eh di bali, pag pala tutuusin at lahat-lahat yung tayo dun ay naka apat, dalawa, tatlo, pito. Kalahati, kasya ka. Pag pala maglalahat ay nagka-14 sako. Pero yung harvest ng kamote.
Ito nila yung kinarga.
Hindi nga, hindi nga. Aba, sabi ko sisigaw ako. Atake niya na si Jim. Doon na pala titimbakin, ano ko, Ray? Sa bahay, ano, pagsasalin, ano? Ay, kasama rin pala natin si Jim.
May kangkong pala.
Oo, at tinamnan ko, mabibili ba yan? Ngayon, ano?
Tali.
Yan ay gagapang na dito, ano?
Ha?
Gagapang na, ano?
Hindi, pag tumas na yung gayan, pupungusin mo na para sumupo ng bago.
Pwede.
Maraming lupa.
Yan, oh, dami, oh.
Tatagyan.
Nanghiram po tayo ng tricycle para maikarga ho natin yung kamote. Yan, tingnan ho natin kung makailang kilo yun. Namatay pa. Tiyo! Ano ito, papakita rin ang harap o patras? Kaya kaya?
Tamo sila.
Kamote po, Tiyo. Taas. One. Diretso. Ya. Alay. Patong mo lang sa tambol. Ya, ya, pagkabigat. 1, 2. Mabigat din pala yan. 1, 2, 3, 1, 2, 3, oh. Yan po, ate HARVEST sa kamote. Yan po ay dadali sa lucban, doon na hugasan. Pamakyawan ho eh. Yung rektahan na. Ang bigat. Ganito manibela. Mabigat din ano ito eh. Batak, batak, hindi kaya. Pasuyo. Hopya, mani, popcorn. Sakay, sakay. Kikiluhin po naman na rin sa bahay. Sa bayan.
Tayo ng kiluhan din eh. Tapos ayun po yung magsisibuyas. Doon po natin ililipat. Hatid na ho natin ang bayan at mataas ho ang ahon dito sa lugar po namin. Isa, dalawang ahon yun eh. Doon na po maglilipatan ang karga. Picture eh, kare, picture eh. Nung ayo. 53 ano to eh. Ah. Yung sako pati, picturean mo. <laughs> Yawn. Bah, mabigat. 63. 63.
Oo. Ilan niya? 59. Oh. 60. 59 yung isa, ano? 63, 53, 59. Kaya ko rin. Palukban, ano? Magalit-galit din sa kabila. Oh, Kuya Ray, Yakult to. Nadali ka ba na rin?
Pisti.
Oo, oh, oh.
Ah, ayan na.
Oo, ikaw na ang bahala diyan. Kami diretso pa hukay doon. Ay, hala. Opya. Ay. Ayos na. Salamat.